Title, M142 HIMARS, Super Armas ng Pilipinas kontra sa Banta. YouTube Video Script, Filipino, 400 words. Gitling gitling gitling. Intro. Kumusta mga kababayan? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakamakabago at makapangyarihang armas na inaasahang darating sa Pilipinas, ang M142 HIMARS. Ito ang rocket system na binyansagang game changer sa modernong digmaan. Bakit? Alamin natin. Gitling gitling gitling. Ano ang M142 HIMARS? Ang HIMARS, o High Mobility Artillery Rocket System, ay isang mobile rocket launcher na kayang maglunsad ng 6 na guided rockets o isang long-range missile mula sa isang 6x6 military truck. Gawa ito ng US company na Lockheed Martin at ginagamit na ng mga bansa gaya ng Amerika, Ukraine, at Taiwan. Sa ngayon, bahagi ito ng plano ng modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, AFP, para sa Philippine Army. Gitling gitling gitling. Lakas at saklaw. Kaya nitong tumama sa target mula 70 kilometro hanggang 300 kilometro ang layo, depende sa uri ng bala. Mayroon din itong GPS guidance, kaya kahit malayo, sobrang tumpak ito tumama. Ibig sabihin, pwede nitong sirain ang mga target gaya ng radar sites, barko, base militar, o kahit gumagalaw na convoy, mula sa malayong distansya, ligtas sa panganib ang tropa. Gitling gitling gitling. Bakit mahalaga sa Pilipinas? Sa panahon ngayon, maraming tensyon sa West Philippine Sea. Kailangan ng Pilipinas ng depensang kayang tumugon agad, mabilis, at may ngipin. Ang HIMARS ay mabilis ilipat, madaling i-deploy, at kayang umatake kahit sa kabundukan, disyerto, o isla, perfect sa geographical sitwasyon ng Pilipinas. Gitling gitling gitling. Suporta mula sa Amerika. May plano ang US na ibenta o mag-donate ng HIMARS system sa Pilipinas bilang bahagi ng Mutual Defense Cooperation. Sa mga joint exercises gaya ng Balikatan, nasubukan na ito sa Luzon. Gitling gitling gitling. KONKLUSYON. Ang M142 HIMARS ay hindi lang armas, ito ay simbolo ng bagong antas ng depensa ng Pilipinas. Mas malakas, mas mabilis, mas handa. Kung nais nyo pa ng videos tungkol sa iba pang missile systems ng AFP, ay comment lang sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe. Gitling gitling gitling. End stream. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-click ang notification bell. Para sa bayan, para sa kapayapaan. Gitling gitling gitling. If you'd like a voiceover, subtitles, or visual storyboard, I can help with that too.